Hello, hello everyone. Ako ulit nagbabalik, si VsoSinger Official. Ngayon, mag-harvest tayo ngayon ng mangga. Ang dami natin ngayon kalokohan. Tuloy-tuloy ang kalokohan natin. At nandito si Mamila. Hello. Kaya ayun, guys, magsisimula na tayo. Lalabas tayo ngayon. Nag-harvest sa prepare. Pero sa totoo na, nakakaya nga lumabas ngayon eh. Kasi syempre, di ba? Manghihiram ata si Daddy Lo ng pang gano'n. May tawag yun, pantusok ng... Tawag, tinidor ba yun?
Hindi!
Ano ba yun?
Pang ano, ano, pang ano ng pansungkit.
<laughs> Ano ba tawag doon? Pangsungkit ng ilong, ilong ng mangga.
Pansungkit ng, ng mangga.
Ayun. Ayun. <laughs> Prepare na tayo ngayon. Lalabas tayo ngayon, guys. Ay, ito, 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 ito. Sila. Kaya yun yun. Wait lang. Mamaya na ulit, guys. Ang dami nakuha. Hala, wee.
Tayo to.
Eh, tumatakbo na yung isang mangga. Tumatakbo, dali. Oh, grabe. Ang laki ng ambag ko. Sana all. Malalambot ba yung mangga?
Tingnan mo.
Malambot? Ay, matigas. Wala pa malambot. Dito marami mangga. Sabi ng mga mangga-mangga. Mangoes. Lambot ng mango. Puno yung basket. Sabi ko na natin mapuno. Ayun oh. Doon.
Hindi nga maabot eh.
Ay, hindi maabot.
Kung ano lang abot ko.
Daddy, picture niyo ko.
Ito, ito, lalaki.
Ito, malalaki nga yan eh.
Kamay.
Ang dami na oh. Tama na.
Dami na yan.
Mabubulok ka.
Ngayon guys, tapos sa manungkit. Grabe, ganun lang kasimple. Ay.
Gusto mo pa?
Ayun, gusto pa ng bata. Pagbigyan natin ng bata.
Maliit yung isa kasama eh.
Maliit eh. Maliit masyado.
Ito pwede ito.
Wag na, wag na yan. Baka masungkit mo dyan yung wire. Hala. Maliit yan, Dad. Maliit. Maliit, maliit.
Hindi, malaki ito.
Daddy, gusto ko one hundred percent. Go.
Ah.
Gusto ko one hundred percent.
Ano one hundred percent?
Yun, mga.
Ah, yung matataas.
Eh wala, hindi abot eh.
Yun.
Ayan, tama na.
Okay na yan. Tama na yan. Yay. Kaya yun yun guys. Natapos na si Daddy manungkit. Ang galing-galing. Sana all. Simple lang manungkit. Ayan, marami na tayong mango.
Doon ako, doon ako pa tama.
Gusto niya pa ng mga mangga. Hello guys, ito na yung mangga na kolekta namin. Ayan, marami-rami na rin siya.
Partial lang yan, partial.
Partially. Ayan, pero marami na yan eh. Kahit partial lang guys. So ngayon, aakyat ako ngayon. Mamaya kakain na rin tayo. Papakita ko na rin habang kumakain ako. Ito si Bebe Sela. Ayan. Ayan. Ayan sa'yo.
Hmm.
Oo. Iyak. Oo, iyak siya.
Kasi nasugatan daddy mo.
Kasi, kasi nasugatan si Daddy Lo. Na-slash lata sa pang ganun, pang sungkit.
Pangsungkit ng mangga.
Yung pang sungkit ng ilong. Oo, ng mangga. Yun, na-worried si Sela.
Nag-alala siya sa daddy niya.
Love na love niya yung Daddy Lo. Hmm.
Oo.
Sela, tingnan. Oo, yakap siya sa akin ngayon. Yan, kasi, alam, sweet ito si Sela. Mabait na bata to Sela. Sweet, sweet niya.
Bait yan.
Hmm. Kahit ganyan yan, kahit yanggaw yan. <laughs> Ang cute. Oh. Yun yung si Sela. Mm-hmm. Yes, si Sela, okay lang? Yes? Yakapin mo Daddy Lo dun. Yakap Daddy Lo, yakap Daddy Lo. Yakapin mo Daddy Lo dun. So, yun. Okay, guys, kapag kakain na ako, pakita ko na lang sa inyo. Okay, bye-bye muna. Hello guys, nakalimutan ko mag-video habang kumakain kasi nagutom ako ng grabe. So pero, meron tayong pasurpresa ulit, meron tayong pasabog. Manunungkit ulit tayo ng, patawag doon, ng ilong. Ilong ba yon? Mangga ba yon? Mangga. So ngayon guys, bababa tayo ngayon. Manunungkit tayo ng mga ilong-ilong na mangga. Aray ko. Doon muna tayo guys, tatakbo lang tayo. Baka tayo mga bata na ito. Sela. Ay si Sela oh. Nanunungkit na siya doon. Ah, ay, bumukas ang pintuan. Okay. Ngayon guys, kakatapos lang namin mag-harvest ng mango-mango. So, syempre, hanggang dito muna tayo guys. Wala nating special yung ngayong araw na to. Pinakita ko lang paano kami mag-harvest ng mangga. Ito, Marcela. Nag-harvest din. Siya tumatakbo. Ako ang tindi ng inambag ko. Nakatingin lang ako ng ganun. Ah, yun. Ganun lang ako.
Darby! Darby!
Ah.
Ito kala nyo na lalaro tayo.
Mamaya na lang tayo maglaro. Pagod na pagod ako. So, that's all for today guys. And I'll see you guys in my next video. Bye-bye!
Bye! Bye-bye, guys!
Bye-bye!